So hello mga Jai, for todays video ay gagawa tayo ng puto cheese. So ito yung ating mga ingredients. So let's go!
I never really know what's going on.
Magmekos-mekos na!
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are.
Hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for todays video ay gagawa tayo ng puto cheese. So ito yung ingredient natin, ang all-purpose flour, sugar, vanilla, egg, margarine, uh, calumet, baking calumet, at ang evaporada. So ayan mga jay, ang gagawin natin ngayon ay hey, mayroon palang cheese. So ayan mga jay, umpisahan na natin ang ating pag mekos-mekos. So ayan guys, kukuha na tayo ng all-purpose flour. So ilagay natin dito sa isang lagayan. So dalawang cups po ng all-purpose flour ang ating ilagay. Pero bago ang lahat ay kailangan po natin siyang i-sift o salain po natin siya guys para malinis po, ayan, at walang buo-buo, muo-buo, ano ba buo-buo. So ayan guys, dahil ang ginamit ko ay half cup lang, so apat po na ganito ang ating ay ilagay dahil half cup nga iyan. So ang kailangan natin ay two cups. So ayan mga jay, let's continue sa ating for todays video. Tingnan nyo lang ang aking gagawin. Panoorin nyo guys hanggang sa dulo dahil doon ko ilalagay ang mga tamang ingredient, tamang measuring sa kanyang mga ingredients sa huli po ng ating video. Kaya continue hanggang sa matapos ito. Sa pagsala ng ating harina guys ay isama na rin nating salain ang ating two tablespoon na baking powder. So ayan, sinama ko na yan siya dyan. At pagkatapos natin siyang salain mga jay ay isit aside muna natin siya at i-prepare din natin ang ating uh, wet ingredient. Huwag po nating isali guys kaagad yung dry at saka wet ingredient. So i-separate muna natin siya. Sa wet ingredient, unahin nating ilagay ang dalawang itlog. Dalawang itlog lang po ang ilalagay guys. Makita nyo na apat yan dyan. Apat yung prepare ko. Pero dalawa lang po ang ating ilagay sa isang timplada. Dalawang cups na uh, all-purpose flour, dalawa din pirasong itlog. Ang size ng itlog natin guys is medium po siya. So ayan, so imekos-mekos muna natin bago natin ilagay ang susunod na ingredient. So ang isunod natin ilagay guys ay ang evaporada. So kahit anong klase, anong klase, kahit anong branch na evap po guys, basta evap. So ang ilagay nating evap ay dalawang cups din po na evaporada. So ayan, hinaluan ko siya guys ng tubig. So hindi naman yan makaapekto sa lasa ng ating puto cheese para makatipid o di ba tipid? <laughs> Hindi naman sa ano guys. So ayan, hinaluan ko siya ng kunting tubig. So ang susunod natin ilagay ang one cup na white sugar. So ayan, ilagay na natin ang white sugar at imekos-mekos na naman natin siya hanggang sa mahalo na po lahat at ilagay na naman natin ang susunod nating ingredient. So ayan, nilagyan ko siya guys ng one pinch na salt. So optional po ang salt kung gusto mo lang lagyan, kung ayaw mo, di wag, charot. So ayan guys, one pinch lang po na sugar. So yung ah, sugar na salt. Yung salt guys is dapat ay iodized salt. So ayan, sinunod kong nilagay ang vanilla. So ang vanilla natin ay one teaspoon na vanilla at ang susunod naman ay two tablespoon na margarine or margarine. <laughs> So pwede din na natin lagyan siya guys ng butter or margarine. Kung wala kayong butter, margarine. Kung wala kayong margarine, butter. <laughs> So ayun guys, pagkatapos natin ihalo lahat ay emekos-mekos na naman natin yan siya ah, para mahalo na po lahat at malusaw po ang mga maasin at saka asukal. Kailangan po siyang malusaw bago natin siya ihalo dito sa ating dry ingredient. So guys, sa paghalo dito sa ating dry ingredient ay kailangan dahan-dahan po ang paglagay. So wag po masyadong haluin kasi yan po ang dahilan sa mga uh, puto cheese na palpak po or hindi po maganda ang kaniyang texture kapag nahalo mo siya ng maigi. Huwag po masyadong haluin mga jay. Tamang-tama lang pong maghalo. Kung makikita nyo guys na meron pa siyang mga buo-buo, kailangan mo siyang salain. Pero kailangan naman talagang salain guys para ma maging pino ang ating puto cheese. So wag kasi yan yung mga chances na mapalpak po yung puto cheese guys. Yan po ang tips natin for today, na para hindi po mapalpak ang inyong puto cheese ay wag po masyadong halo ng halo. Oo, wag masyadong haluin ng haluin. So yan po ang tips kapag gusto mong maging perfect ang inyong puto cheese. So ayan, let's continue watching, watching.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to Do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all
So ito na guys ang ating cheese na ilalagay sa ating puto cheese. Ayan, nislice-slice ko na siya ng pa-square. Nasa inyo lang kung ano yung uh, shape ng inyong cheese. So ayan. So ngayon ay kay huwag kalimutang balutin po ng tela ang ating takip sa ating steamer. So ayan, isang tips na naman para hindi po malagyan ng tubig ang ating puto cheese kasi may mga ano yan guys, parang pawis po ng ano tubig sa pag uh, kanyang pagkulo. So para hindi siya malagyan at dahilan ng pagkasira ng ating puto cheese, kailangan po nating balutin po ng kahit anong tela ang ating pangtakip sa ating steamer. So ayan, balot-balutin talaga natin mga jay. Tulad ng kanta na, balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal. Charot. So dahil tapos na natin siyang balutin, ngayon ay ilalagay na natin ang ating mga molder dito sa ating itim na steamer. <laughs> So yun guys, syempre nangingitim yan siya dahil sa aming panggatong. O ayan, di ba? Relate kayo dyan sa may mga alam ng panggatong. So kaya maiitim talaga. So yan guys, ilagay na natin ang ating molder dito. Dahan-dahan natin siyang ilagay at ilagay na din natin ang ating butter na puto cheese dito.
Ang mga molder
Ayan. Natin guys ay hindi na po natin kailangan lagyan ng oil dahil ang ating butter na ginawa na puto cheese ay meron na po siyang margarine. So hindi na po ito didikit sa ating molder. So siguradong hindi talaga yan didikit guys kasi nga may hinalo na tayong margarine. So ngayon ilagay na natin ang ating butter. So sa paglagay po guys, huwag po masyadong punuin. three fourth lang po ang kanyang ano dami kasi tutubo pa yan at baka lumalabas na yan ang masubrahan. So ayan, di ba lumalabas? Lalabas po, ayan. So three fourth lang po ang paglagay.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things
So yan guys, dahil tapos nating malagyan. So ito yung po cheese na ilalagay natin pero hindi po natin ilagay ngayon. Mamaya na po yan natin siya ilagay. So lutuin to natin guys ng about ten minutes po ang pagluto. Pero after eight minutes, saka natin po ilagay yung cheese na topping. So ayan, para hindi po siya malusaw kasi kapag Eden cheese guys, madali po siyang malusaw kapag ilagay natin. So di ba, li, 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 li ang girl. So yan guys, dito tayo nagluto sa ating gas dahil may gas tayo. Ayan, nabilhan tayo ng ating darling. Ayan, after eight minutes, so ayan, ganyan na yung itsura niya at ilalagay na natin ang ating cheese. So ayan guys, kasi nga madaling malusaw tong Eden cheese eh. Pero yung ano cheddar, hindi siya masyadong mabilis malusaw. Pwede nyo ilagay bago nyo isalang. Pero ito kasi guys, mawawala yung cheese kapag nilagay natin na hindi pa siya na nalubo. So ayan, ngayon ay malapit na yang maluto. After two minutes, luto na ang ating puto cheese.
ang ginawa
Ginawa nating puto cheese guys ay order pala ito ng aking kaibigan. So ayan, after two minutes, ayan na ang ating puto cheese, luto na.
ready
Ready na ang i-deliver. Ayan ang luto air deliverer pa rin. <laughs> So ako yung magluto, ako din ang mag-deliver mga jay. So ganun tayo. So ayan, the puto cheese is ready and that's all for todays video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys and God bless everyone.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want.